So, welcome to Malacanang Park. Diyan sa looban yan mga katrops, din yung Malacanang. Tagusan na yan doon mga katrops sa kabila. So, nandito tayo ngayon sa may U N, United Nations Street. Yan, so galing tayo ng Q C kanina mga trops. Ah, ito yung biyahe nating unlimited na naman. Mula kaninang umaga hanggang ngayon. Yeah, may kainan doon mga trops. Oh, parang masarap yung pares nila doon ah. So walang tigil yung biyahe natin. Kung baga nakajackpot tayo ngayon. Tuloy-tuloy ang biyahe. Para kang nakabunamin. <laughs> Ah, Toyota Otis. Yung Toyota Otis, oh. Grabe. Toyota Otis. Dito yung mga maraming display na sasakyan. Xpander, Mitsubishi. Kain kaya tayo dito mga trops. Ah, doon na lang. Tis-tisin muna natin mga trops. Ito muna tayo sa ano. Ito yung Robinson U N. Ayan. Delikado din dito mga trops. Pag makatraffic dito, ah. Grabe din dito. Tag dalawang oras din. Mas mababa yung diesel dito mga trops. Oh. fifty-eight, yung iba fifty-nine, yung iba fifty-seven, di magkaparehas. Grabe. Daming pagpilian. Ito Isuzu, Isuzu. Yan. Isuzu. Yan. Go tayo pero ito na stop. Isuzu. Ayan. So dire-diretso lang tayo mga katrops dyan para mahits natin yung Bocobo Street. Kasi yung Hisons mga katrop, doon yun sa may Bocobo Street. Ito yung kalsada nito, yung dinaanan natin. Doon yung kanina yung pinakadulo. Dito din pinakadulo sa may Roxas Boulevard. Yan, so may malapit sa may embassy. Ito yung kalsada na pinakadulo mga trops, yung U N. Yan. Haba-haba din yung kalsada nito. So, Grabe. Buti na lang, walang traffic. Nakaiwas tayo sa traffic. Sana mamaya makauwi tayo ng maaga. Ah, kahapon mga kalods, mga trops dyan, nakauwi tayo ng seven fifty-six. Dahil ah, medyo matraffic nga. Mayroon pa tayong hinati doon sa opisina kanina. Kaya ganun ang nangyari. Kasi yung umuwi sana tayo noon. Medyo ano lang. Ah. Woohoo! Bilis, bilis, bilis. Ay, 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 ang bagal. Ayan mga trops, oh. Sa mga kumuha dyan ng ano, ng police clearance pala. Ah, uh, dyan yun mga trops, oh. Yan. Yung katabi ng kulay blue na ano, yan sa looban dyan. Yan yung ano, ah, police clearance. Iwan ko kung magkano na yan ngayon mga trops. Tagal-tagal ako hindi kumuha ng police clearance. Yan mga trops, oh. Yung kulay blue na yan mga trops. Yan. Yan. Sa mga kumukuha ng police clearance yan. Yung N B I dito mga trops, papasilip ko sa inyo mga trops kung nandito pa ba talaga. Kasi ang pagkakalam ko, ah, yung N B I dito sa U N, yung para ano talaga main, sabi nila ah, nilipat na. Sabi naman ng iba, ah, nandyan pa rin. So, ayan, so madadaanan natin yun bago tayo makarating ng Bocobo Street. Titingnan natin kung nandyan pa ba talaga siya. Abangan nyo mga trops, malapit na tayo, naka-stop lang. Yan ang mga kalods dyan. Tough U N tayo mga katrops. Ayan, ay, ay, astig to ah. Para sa kanya ng kalsada oh. <laughs> Tumatawid, nakago tayo mga katrops. Lupit. Lupit yung babae niya mga trops. Ah, ayan mga katrops oh. So, andito pa rin siguro yung ano mga trops. Yan, papasilip ko sa inyo yan. Yung mga maraming tao dyan mga katrops. So, ibig sabihin, nandito pa rin yung N B I. Ayan. Yan mga katrops oh. Ayan oh, N B I. Ah, nandito pa rin.
Andito pa rin pala yung N B I mga katrops. Ayan o, ang daming tao. Kala ko wala na. Kung nakikita nyo yan mga katrops, oh. Yan, yung may plug. Yan, pre-online. Ayan o. Ayan o, to N B I clearance. Ah, ito pala, ang daming tao. Ayan mga katrops, ayan, maraming tao na nadaanan na natin. Ayan, so doon yung N B I. Yan. Pre-online inside N B I, libreng online sa loob. Ah. Okay. So ito yung Manila Doctors mga trops. Dito ako nag-drive ako dyan mga trops, oh. Kadaanin natin yan. Ayan, oh, ayan. Maganda din yung hospital mga trops, malinis din yan. Dating bus ko dyan mga trops. May bus ako din yan dati dyan sa Manila Doctors. Yan. Maliit lang yung ano dyan, driveway. Malinis yan mga trops. Ano yan eh, private. Private, private, private. Dito yung casino, wala na yung casino. Yan mga trops, oh, yung, yung may bubong. Diyan. Diyan ko dati mga trops na binintahan ako ng cellphone ng dalawang libo. Grabe, ang ganda. Talo yata siguro yun sa casino eh. Yan. Ito yung building na yun, mga trops. Yung, yung ito yung tinakpan ng ano, ng ah, uh, nirenovate o giniba. Ah, nirenovate pala. So malapit na tayo sa Haison's Cake mga katrops dyan. Ah, may mga binta man, no? Ah. Yung sa kabilang side dito mga trops, ah, doon yung Luneta. So di na tayo dumadaan doon kasi traffic. So dito na tayo, nag-shortcut na tayo dito sa kabila. Sa may U N talaga mismo. So kayo mag-alala mga trops, pag makadaan tayo ulit sa area dito, ah, bibidyohan natin yung Luneta para makita <laughs> yung kaibahan noon at saka ngayon. Kaya ayun, so next time, so nandito lang tayo sa gilid. So hindi talaga tayo nakadaan doon. Doon yun banda yung Luneta mga trops, sa dyan. Kaya lang dumiretso tayo. Ayan, so nandito na tayo sa may Bocobo Street. So nandito yung ano, eh, sarap ng banana cue oh. Uh, pang merindam lang sana, magkano na kaya yun. Sarap ng banana cue mga katrops.
Ayan, kaya pala. Mayroong al armor car. <laughs> Ayan, sa may security bank. Ayan, wala nang stop na. Ito yung Ermita mga trops, sinabi na Ermita. Ang iba naman, wow, ito, doon na mabanda sa may Manila, so Malate. Ayan, tawag na ito, Ermita. Ermita, ayan, so uh, traffic na. Tapos pag diretsuhin natin ito mga trops, ang tagos nito mga trops, yun na yung uh, U S Embassy. Tapos Roxas Boulevard. Ayan, tapos pag magli-left tayo dun sa dulo, ayan, so papunta na yung Mall of Asia. Dito tayo mga katrop sa may Bocobo Street. Ah, may barbecue. Pag makachimpo tayo ng ano mga trops, uh, merinda tayo. Merinda tayo ng pag may merindahan natin. Ah, doon na lang sa ano pala. May tinapay doon, no? Kaya lang wala tayong maparkingan. Ay. Mga trops, parang wala tayong maparkingan ah. Punong-puno ah. Ito yung Hisons mga trops oh. Ah, dito tayo magpi-pick up ng cake. Kaya lang wala tayong maparkingan. Hey! Parking! Parking!
Sir, saan ho kayo?
Sa Hison.
Ikot na lang muna kayo. Ikot muna, ikot muna.
Ano pangalan ng pick up niyo, sir?
Ah, teka, teka, teka.
Kay ano, kay Marilyn Gan.
Ah?
Marilyn Gan, kay Nora, Nora pa kay Nora.
I, ano, ikot na lang muna. Walang parkingan eh. Baka masita tayo.